Nay, kumusta? Masaya ka ba?
Masaya, masaya.
<laughs> Ayan guys, kung masaya yung nanay, masaya din yung anak. Ayan, so ngayon nandito ako sa Manila kami ngayon. Pinabakasyon ko si nanay, galing siyang probinsya namin sa Antique. Ayan, syempre nandito siya sa ngayon sa Manila. Ayan, gusto ko rin pa-experience kay nanay yung ano, yung hindi niya pa na-experience sa buhay, na maglangoy sa swimming pool. <laughs> Ay, saan ka ngayon?
Sa Luneta.
Pasyal-pasyal ka sa Luneta.
Gagala ka na ya. Nasa Luneta ka na.
Hello guys! Dito po ako sa Luneta. Pinasyal ako ng anak ko. Sobrang saya-saya.
<laughs>
Hello po sa nakakilala sa akin. Sobrang saya ko. <laughs>
Ayan guys, ah, dito kami ni nanay ngayon sa Luneta Park. Ayan. Di pa daw siya nakapunta ng Luneta eh, kaya pinapunta ko dito. <laughs>
Hi!
Ayan. Ayan ah. Ayos na, Nay, okay lang, okay lang.
Okay na okay po ako, anak.
Eh! Nakaabot pa guys, oh. Kasi hanggang alas diyes lang dito yung Luneta. Pero okay pa, nakabol pa. Ah, picturean kita na, picturean kita. Picturean kita.
Ay, saan ka ngayon?
Dito po sa Mall of Asia.
Aba, ang ganda. Hmm?
Sa Mall of Asia. Of...
Sana all. Gala-gala lang si Inday ah. Yes, ayun guys, kakain kami ngayon ni nanay.
Hi.
Yung ulam namin, ah, ah, ano, boneless bangus na ginataan. Tapos pochero. Yun. Tara, kanay.
Tara, kain na tayo.
Ayan, may ilaw pa. Boljek ko. Nak, ay nak. <laughs> Ayan. Ito yung isa sa mga sikat na tourist spot na isa Tagaytay. Sky Ranch. Sky Ranch. Ayan yung Ferris wheel. Tapos ito yung kamay. Ayan. Ayan sa kabila oh. Ayan. Punta ka dyan ay? Ah, nakapunta ka na pala.
Nakapunta na ako dyan.
<laughs> Okay, Sky Ranch. Ayan. Gala-gala lang si Inday.
Minsan lang naman eh.
Ano na?
Minsan lang naman.
Ah, minsan lang ba? Akala ko araw-araw. <laughs>
Ngayon walang Taal, like.
Nay, ang ganda ng view mo, Nay, ah.
<laughs>
<laughs> Saan-saan ka na nakapadpad, ah? Ha?
Abot nga sa ano eh, Tagaytay City.
Ha? Abot ka na dito? Akala ko nasa Antique ka lang, ah.
<laughs> Dito ako ngayon sa
Saan? Sa overlooking ka, ah.
<laughs> Tagaytay City.
Ayan guys, dito kami ngayon, ah. Ayan.
Ah.
Ayun yung Taal. Ayan.
Ah, sa mga araw.
Ha? Ayun, oh.
Saan?
Ayun, oh. Ayun, Taal, oh.
Ang may ambon dyan?
Ayun, oh. Ayun, oh. Yan, Taal yan. Yan.
Di?
Yan, oh. Yan, oh. Yung una.
Ah, aya, ah, dyan sa unahan yan.
Oh, ayan. Ayan. Ay, nako. Ilang years ka din nakapunta dito?
twenty-eight years na.
twenty-eight years.
<laughs>
Ayan, di nakapunta si nanay dito.
Ngayon pa lang nakabalik.
Ngayon nakabalik.
<laughs>
<laughs> Ayan, relax, relax lang si Inday, ah.
Ay.
<laughs> Ayan. Wow, ang ganda naman ng view, hindi ikaw na. <laughs> Eh, joke lang. Siyempre, ang ganda niyan kasi nanay ko yan eh. Sa kanya ako galing. Ngayon guys, nagbabanding kami ngayon na mag-ina. Dito kami ngayon sa Tagaytay. Ayan, ayan po yung Taal. Ah, dito ko siya dinala sa overlooking. Ayan, no. Ayan. Tapos na siya sa Manila eh, sa overlooking ng Manila. Dito naman sa bundok. Ayan, ano masasabi mo, Nay? Ha?
Hello po sa mga followers ni Kuya Bol.
<laughs> Wow! <laughs> Vlogger ka na rin, Nay. <laughs> Ayan, ganda ng view, nakaka-relax, tahimik. Ayan. Ayan, uwi na yan si nanay maya-maya sa...
Antique, Valderrama Antique.
Ayan. Kamusta bakasyon mo?
Sobrang saya.
Wow. <laughs> So yun lamang guys, pasyal muna kami ni nanay dito. Bye-bye! Sa mga taga Maynila dyan, na uuwi ng probinsya, dapat lagi kayong may dala nito. Isang balding tinapay. <laughs> Di ba, Nay?
Pampasalubong sa mga kakilala at sa mga kamag-anak.
Ah. <laughs> Tapos itong bulaklak ko, hindi ka kaya mahirapan yan.
Hindi.
Sige lang. Guide ka naman ni Kuya mamaya. Tandaan mo yung bus mo. Si Bumblebee, oh. Hi! Bye, Nay! <laughs> Guys, uwi na si nanay. Uwi na rin tayo.